Ayan, hello and welcome back po ulit sa aking channel. So, ito yung mga halaman na pwede nyong alagaan ngayong tag-ulan. Ayan ang mga caladium. So, halos lahat ng caladium magandang alagaan ngayong tag-ulan. Kasi talagang tumutubo sila. So, kung may naiwan kayo mga bulb ng caladium dyan sa mga paso-paso nyo, paulanan nyo yan. Sigurado tutubo sila. Ayan, itong mga to nalusaw to nung tag-araw. Pero hindi ko sila tinanggal. Ayan na naman. Kaya tumutubo na sila ulit dyan. So, kung mag-aalaga kayo ngayong rainy season, yan, caladium ang isa sa mga magandang alagaan ngayon. Yan. Iba-iba. Maraming variety ng caladium na pwede nyong alagaan. So, ayan sila. Oh. Diba? Ang gaganda. Sunod ay yung mga aglaonema. Yung mga aglaonema, um, maganda sila ngayong rainy season, pwede silang paulanan. Pero wag nyong um, ilagay sa, kapag umaraw, wag nyong ilagay sa direct sunlight kasi nalulusaw sila. So, ayan yung isa sa maganda ngayong rainy season. Tapos, ang kalaban niyan ay yung mga uod. Dahil tag-ulan, uso rin ang mga uod. Lalo yung kulay parang brown. Yun yung mga uod na talagang kumakain ng dahon nila, talagang ubos. Ang aglaw pa naman, pag naubusan o pag nakain yung mga dahon, matagal na sila ulit gumaganda. Pero nagtatagal yung mga dahon nila ng ilang buwan. So mae-enjoy niyo yan, alagaan niyo lang para hindi sila kainin ng uod ngayon tag-ulan. At itong mga kalateya, yan. Eto, pwedeng tag-araw, pwedeng tag-ulan, kaya lang mas maganda sila sa tag-ulan kasi makitubig sila. Ayan o, ang gaganda na o. Tingnan niyo yung doti ko. Ayan, makitubig ang mga kalateyas. So, kaya maganda sila ngayong rainy season kasi kahit di kayo magdilig, lagay niyo lang sa labas. Ayan, gaganda sila. Favorite ko din tong mga kalateya na to eh. Kasi ang ganda ng mga dahon. Ayan o. Ito mga nalusaw na rin to nung tag-ulan. Pero hinayaan ko lang dyan sa mga gilid-gilid. Ayan o, tumutubo na naman sila. Kasi nga, nag-uulan-ulan na naman ngayon.
Ayan, marami rin akong varieties ng calathea. Kaya lang yung iba nga nalusaw. Ayan ang rattlesnake. Ayan, ito po yung naka-favorite ko to, peacock. Ang laki na niyan siya dyan. Nilagay siya sa clay pot. Ayan. At alam nyo ba yung mga puti-puti na yan? Yan, yung mga puti-puti na yan na nalaglag na yan. Ayan, o. Ayan, galing yan dito sa aking halamang kamuning. Ayan, napakabango dito pag dumaan kayo. Sobrang dami niyang bulaklak kasi ang taas na nito. Hinayaan ko na siyang tumaas dyan. Ayan, ang dami niyang bulaklak, oh. Ayan. Umulan kasi kagabi kaya ayan, nalalagas na yung kanyang mga bulaklak. Mabilis lang siya malagas basta naulanan. At sumunod ay itong isa pang magandang alagaan ngayong tag-ulan ay ang mga snake plant. Yan. Marami din akong variety ng snake plant. Ayan. Ito rainy days and kahit tag-araw pwede. Kaya lang, mas maganda kung tag-ulan kasi um, mas mabilis silang mag-usbong tsaka mas mabilis silang lumago. Pwede siya sa arawan, pwede siya sa loob ng bahay, pero dapat nadidiligan niyo. At saka dun siya sa maliwanag, huwag sa madilim. So, ayan o. Meron ako ditong copper tone. Ayan. Nagtubo-tubo na siya dyan. Ayun pa oh. Yan, basta snake plant maganda. Tas itong aking angel wings na napakakapal. Ayan, nag-anak na naman siya. At ito pa yung isang sanse. Nakalimutan ko yung pangalan nito, tiger. Basta may ganon. Yan, maganda yung alagaan. At ito yung mga pinakapaborito ko sa lahat. Yan, mga pothos. Yan, ito yung aking Marble Queen. Ito, napakagandang alagaan nito ngayon tag-ulan kasi napakalago nila. Ito yung Enjoy. Meron ako ditong Enjoy. Hindi ko na alam kung sino sa kanilang dalawa. At saka yung um, nakakalito kasi sila. Tsaka yung Pearl and Jade. Tapos ito. Ito talaga yung pinakamaganda. Ang Manjula Pothos. Yan, napakaganda ng dahon. Nag-uulan-ulan na kaya guman-, gumanda na naman siya, oh. Ingatan nyo lang dito kasi parang aglaw to. Gustong-gusto ng mga uod. Talagang mumukbangin nila yan. Uubusin nila yung mga dahon. Ito yung aking ano, neon. Neon pothos. Ayan, meron ako ditong Epiurea. Ayan, sobrang haba niya nung nakaraan. Pinutol ko lang. Kasi ibinigay ko dun sa friend ko na nanghihingi. Ayan.
Ay, meron pa ako dyang Hoya. Tapos ito yung silver satin. Ayan. Natutuyot na siya nung nakaraan, kaya yan pinaulanan ko. O, nabubuhay na naman siya. Kaya maganda talaga siya ngayon tag-ulan. Tapos ito yung aking epi, ay epi. Um, Cebu Blue. Ayan, Cebu Blue. Nasa arawan kasi. May kasama siyang golden pothos. Ayun. Ayan, ang mga pothos. Tapos, ito, spider plant. Ayan, ito, kahit i, maano yan, masobrahan ng tuyot, basta may bulb siya sa ilalim. Pag naulanan yan o kaya nabasa, tutubo yan. Yan, makitubig itong spider. Yan. Ang ganda niyan. Yung isa, hindi siya lumalaylay. Yung nauna. Ito, yung nagkakaroon ng anak na merong nakalaylay. Magkaiba sila ng variety. Ito yung nakahang. Yung isa, pwede nyo sa may mga gilid-gilid. Pwede pang, pang landscape. Ayan. So, ayan yung mga halaman na pwede nyong alagaan. Mga the best alagaan ngayon tag-ulan kung gusto nyong maghalaman. Yan yung recommendable plants. Kung ayaw nyong malusawan, sila yung mga alagaan nyo. Ayan. So, till next video, thanks for watching. Bye-bye muna.